Una nang sinabi ni Digong na weak leader ang namumuno ngayon, ang nasa Malacanang ngayon. Sabi naman natin si Baste Duterte, you are nothing. Kung wala daw yung mga government resources na yan, kung wala daw yung pwesto niya, you are nothing. Kung wala. Yun nga ang tama ka naman talaga dyan, Baste. Kung wala yung pwesto, kung wala yung power ngayon ng nasa Malacanang, totoo naman para sa inyo, that person in Malacanang Palace is nothing. Yan naman talaga. Eh paano kasi yan? Siya yung nasa pwesto. Siya yung nasa power. So, for now, he is somebody. And you, at lalong-lalo na yung magulang mo, yung father mo na si Digong, siya ngayon ang matatawag nating nothing. Siya ngayon ang matatawag nating inutil. Yan po ang mababasa natin sa mga comment section. Galit na galit atong si Baste Duterte. At yun nga, gaganti daw sila. Hindi daw nila ito palalagpasin. So, mas exciting. Titignan natin kung hanggang saan kayo ng mga Duterte. Titignan natin. Maraming bulalas etong si Baste Duterte. Natural na matapang ka sa harap ng mga taong alam mong supporter mo lahat. Natural yan. Kahit sino naman. Eh. 'Diba? Yan yung mga taong dyan lang, hanggang dyan lang ang tapang. Pero pag nasa crowd na hindi mo na alam kung yan ba ay mga Duterte supporters or whatever, wala namang tapang yung mga taong ganito. Katulad ni Bato, sobrang tapang din ngayon. Ngalngal ka na ngalngal, binoto mo rin naman daw yung nasa Malacanang. Unity ang gusto nyo, di ba? Gusto nyo lang daw maupo ng mabilisan. Kaya sa tingin ko rin yan ang pinagmulan eh. Yung gustong maupo ng mabilisan na itong si Sara Duterte. O ano ngayon? Puro karma ang inabot ninyo. <laughs> Yeah, nagbabanta ngayon ha. Tandaan niyo po sa mga loyalista dyan, wala daw nagmamahal kay Marcos Jr. Parang ano to eh, minamaliit kayo na itong si Baste. Kasi ang sabi niya, you will never be loved, Mr. Marcos. We will stand up and we will fight back. Mariin yung kanyang pagkakasabi na we will fight back. Yung pagmura, normal na yan. Pero yung pagbabanta, nagiging normal na rin sa mga Duterte. Yung pagbabanta sa nasa Malacanang. Kung kaya niyong pagbantaan yung nasa Malacanang, mano pa kaya yung mga taong o mga ordinaryong kababayan natin? Talagang kaya niyo yan.
So, ito ba yung klase ng leader na gusto nyo? Natahasan yung pagbabanta, pagwawala. Talong-talo kayo dyan. Alam mo kung bakit? Yung nasa Malacanang, akala nyo yun lang ang tinitira nyo? Ang tinitira nyo po ay ang gobyerno namin. <laughs> Hindi ninyo. So, mas malaki ang kalaban nyo. Akala nyo kasi ang kalaban nyo lang ay yung mga Marcos mismo? Of course not. Mas marami pa rin ang mga kababayan natin na nag-iisip ng tama at hindi hindi ito tolerate yung ganitong klase ng leadership, yung pagmumura, yung pagbabanta, yung kuno ay maghihiganti. Talaga ba? Sabi, Mayor Baste Duterte pinagmumura si PBBM sa kanyang speech sa Davao. Nalimutan mo na daw ba? Kami daw yung tumulong sa iyo para maluklok ka dyan sa inuupuan mo ngayon. At totoong dasal ko, Mr. Marcos, na sana matapos na ang termino mo. Oo, ipinagdarasal ko yan. Okay? Totoo naman, lahat may katapusan. Lahat may wakas. Katulad ng nangyayari sa pamilya niyo ngayon, may wakas. Ang mali niyo lang, hindi niyo napaghandaan yung ganitong kahihinatnan niyo, kahihinatnan ng ama niyo. Hindi niyo to nakita eh, kasi nalunod kayo sa power. Akala niyo talaga, kahit wala na sa pwesto si Digong, ay naandyan pa rin yung power. Ang iniisip niyo kasi, yung kuno ay peking pagmamahal ng mga kababayan niyo, natin, sa inyo. Karamihan dyan peke. Madaling matanggal yung ganyang klaseng pagmamahal. Bakit? Ang pundasyon kasi ay pawang kasinungalingan. Yung pagmamahal na ang pundasyon ay katotohanan at malasakit, totoong malasakit, yun yung tatagal. Pero yung pagmamahal sa inyo ng mga DDS, ang pundasyon niyo dyan ay panlilinlang, kasakiman, at kalokohan or pagkasinungalingan, sabihin na natin. Good luck.